What is up sa inyo mga Ginoo at Binibini? Welcome back sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Don't tell me tumatalak pa rin si Tiya Isabel for this episode, ha? At nakahanap na kaya ng isa pang panty si Klay para meron naman siya kapalitan. <laughs> Huwag na natin patagalin, let's get it on.
Kaya nais kitang isama para maranasan mo naman ang aming pamumuhay.
Duda ako talaga dito sa mangyayari.
Nandun din si Crisostomo. At malay mo, makahanap ka ng ibang lalaking iyong maiibigan at mapapangasawa.
Trap yan eh. <laughs> Jowa muna, asawa agad.
Ikaw ba yun lang talaga yung nais mo?
Oo nga.
Napaisip ka. Ako, higit pa doon ang gusto ko.
Imposible. Imposible ah.
Hindi lang limitado sa pagpasok sa kumbento o pag-asawa.
Ang totoo ho, isa siyang mujer libre. Wala na rin kasi siyang nakuha trabaho sa mga pabrika at sa mga bahay ng mga mayayaman. Kung di na rin sasapat ang pagtitinda ng mga kandila, maaaring ako'y maging isang
Don't tell me. No!
tulad ng aking ate.
Oh my gosh. Wawa naman si Tala. Magmamagic ka ba, Ibarra? Magician yan. <laughs> Oh, ako naman ang titi. Nakapag-magic ba eh. Wow! Amazing!
Isang mahika?
Kung kaya't kinakailangan mong mag-aral sa aking eskwela.
Lakas naman ng promotion talaga eh, no? Lakas din naman makarecruit ni Ibarra eh, no?
Maaari ho bang magsama ng iba?
Join na sa Ibarra Learning School.
Kung palalawakin niyo lang ang inyong pag-iisip.
Sinasabi mo bang makitid ang aking...
Ay, hindi, hindi po, hindi po. Ang sinasabi ko lang, napakalawak ng mundo sa labas ng kulungan ng mga kababaihan dito. Gaya ng sayo.
Pero sana ay malinaw sa'yo na ang hangarin ko lang ay mapabuti ka habang naririto ka sa aming bayan.
<laughs> Totoo ba yan? Parang di naman.
Sembradas del viajero en el camino. Y bajo su azul cielo.
Y guarda mis amores.
Contad del peregrino.
Wow, tatalino nito ah.
La fe que alienta por su patrio suelo.
Por su suelo.
At madali po kami natututo dahil inaawit namin ito.
Dahil madali naman nating matandaan ang aral kapag nilapatan natin ng himig. Ida mi patria. <laughs>
Scholar na yan. Tala, pasok ka na sa scholarship ni Ibarra. Galing mo, girl.
Andeng, di ba may pinabibili ako sa'yo sa merkado?
Nako, yan na naman.
Tumawag ka na lang bang utusan para tumulong dyan?
Kontrabida. Hmm, kontrabida talaga tong tiyahin mo eh, no?
Ah, Andeng, ang kahon.
Sino ba susundin ko sa inyo? <laughs>
Oras na para ikaw ay aking turuan kung papaano mo ipipresenta ang iyong sarili.
Kaya mo ituro yan sa loob ng isang oras?
Ay, ang cute ni Maria Clara dyan, ha? <laughs> Parang ano eh, pakit pa eh, no? Minamalit mo ako, Tia. Pwede akong hair and makeup artist. Ano bang nangyayari? Ano ba nangyayari, ma? Fashion show ba ang pupuntahan nitong mga to? House party lang ha. Bakit parang nagre-rehearse sila sa pageant? Oh, fuck! Contestant number one, Maria Clara Yarn. Pak! Winner! Si Bakla. Oh. Bongga, sabi ni Clay. <laughs> Winner ka, madam. Ikaw naman, Beshi. Contestant number two. Wag na muna nating palakarin si contestant <laughs> number two.
Hindi mo matuturuan ang ligaw na hayop na maging
Lakas maka Princess Diaries, ha?
Dahan-dahan lang.
Oh, pero ngiwi.
<laughs> Imbierna si Tia Isabel. Ikaw nga, Tia, kaya mo ba? Kala ko, sasample ng rampa si Tia eh.
Isa pa. Tia,
Go, girl! Yan, ah. So, dapat dahan-dahan pala. Kasi bargas-bargas gumalaw eh. Congratulations! Talagang ineporta nila yung house party. Uy, yun ka naman ng... Bakit parang ikakasal na sila? <laughs> Ano ba? Dibo ba yan? Ano ba nangyayari? House party ah. Todo bigay ang O O T D?
hindi ko na magiging kasalanan kung ipapahiya pa rin ni Klay ang kanyang sarili.
Yan. Para hindi ka masisi. Ay, ang ganda ni Klay ha. Oh, pak! Lakas makakatriyo na oh. May pala ganun pang bangs dito.
Napakaganda mo, Mitukaya. We?
Nako, yun na, reporting for duty.
Patawad ho kung ngayon lang po ako nagkaroon ng panahon.
Puro ka pasakali. Diretsuhin mo na ako. Bilis!
Kinupkop po ni Maria Clara yung babaeng kasama ni Don Crisostomo sa bahay nila.
Yung kanyang pinsan?
Ngunit pinalabas lamang po ni Don Crisostomo na magpinsan sila.
Nako, tabil ng bunganga mo, Andeng.
Kaibigan raw po niya to.
At bakit naman kakaibiganin ni Maria Clara ang isang impostora?
H- hindi ko po alam, Padre.
Ay bakit hindi mo alamin?
Eh, bakit kanya nagagalit?
Palibhasa kay India.
Uy, grabe.
Hindi nakapag-eskwela.
Nag nagre-report na nga eh, nagalit pa.
Tonta!
Sungaks din to si Salvi, no? Bongga ng welcome party, ha? Hmm, muntik pang matabig yung ano, lamesa.
Buenas noches, Kapitana Tika.
Ah, mga sosyalan, ha?
Buenas noches, Doña Victorina.
Oh, Fidel, ikaw ba yan?
Don Tiburcio.
Ba't parang kinapos ng tela yung damit mo, Fidel?
Magsiupo po tayo.
Nangyari? Fidel, parang hindi yata okay yung O O T D natin today, Fidel.
Ay, ano? Hindi pa man nagsisimula ang hapunan ay uh, busog na ang mga babae sa kasulyap sa akin.
<laughs> Ay, lakas ng hangin.
Ano ba ang iyong tipo ng babae?
Yan, magandang katanungan, amigo. Marahil ay yung hindi pinagkasundo sa akin. Marahil ay yung hindi taga rito.
Hmm. May pa-blind item si bakla.
Ven aquí, ven aquí, amiga. Buenas noches. Sentarse, sentarse.
Ako, nawiwirdohan kay ate, ah. Diyos ko. Yan naman ang contestant number one. Naks naman. Yan! Yan, dalawang yan ang dapat eh. Ngayon, ginugulo yung istorya ni Rizal. Magagalit si Jose Rizal niyan eh. Papasukin na ang contestant number two. Pak, may pa-slow-mo talaga ha. Fidel, ano na Fidel? Ba't ganyan ang tingin mo sa kanya, Fidel? <laughs> Tsura ni Fidel. Tsura ni Fidel, oh. Oh, ano, Fidel?
Aray!
<laughs> Tumayop na to.
<laughs> Fidel, please! Tulungan mo siya tumayo, Fidel.
Miss Klay?
Fidel! Ang ina, naunahan ka na naman ni Ibarra, Fidel.
Nasaktan ka ba?
Ano ba naman to? Kaya nai-inlove si Klay kay Ibarra eh. Nakatunganga ka lang dyan eh. Oh.
Pasensya na po.
Ano ba naman yan?
Nakakahiya.
Ayos ka ba lamang?
Wala.
Ito kaya.
Wala talaga. Ang manok natin napakahina.
Oo. Pasensya na, senyorita.
Oh, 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 oh. Saan pupunta yan?
Binibining Klay, kung ika'y hindi pa nadapa, ay hindi pa kita makikilala.
Buwisit ka tuloy.
Meron ka naman palang
Ano? Ayawan na. Ha? Nakaka-bad trip to si Fidel eh. Hindi mo na nga tinulungan tumayo, mga asar ka pa. Lalong humihina yung tsansa mo, bay. Hindi mo yan madadaan sa mga pakyut mo, bay.
Tila hindi nga kita namukhaan kanina.
Ganyan dapat, Fidel, ang mga banatan.
Nagustuhan mo ba ang kanyang ayos? Biro ko?
Trap yan, Ibarra.
Oo.
Mag-ingat ka.
Napakaganda niya.
Trap yun, Ibarra. Oh, sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Nahulog ka sa patibong ni Maria Clara, Ibarra. Mahina ka din eh. Ako nawawala na ng gana sa'yo, Fidel, ha. Pupukpukin na kita nitong baso eh. Patanga-tanga kang dumiskarte eh. Ano bang kailangan namin gawin para ayusin mo naman yung, yung ano? O, antabayanan na naman natin bukas kung ano na naman katuligan ang gagawin nitong manok natin. Ayaw ayusin eh. Nabubuisit na ako dito eh. Ayun na, babay na. <laughs> Buisit. <laughs>